Oo, nakahuli po agad tayo. <laughs> Sabi naman, oh. <laughs> First time ko po dito sa tindahan ni Ate Kadimple. Thank you po Ate Chula sa pagluluto ng ano.
Bounce.
Kamusta mga kayummy, isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, nandito po tayo ngayon sa Pakatan, sa palaisdaan ni na Bossing at Ate Nels. Yung huling punta po natin dito no nakaraan ay ano, ginagawa pa lamang po itong uh, itong mga kawayan ito, itong upuan, tapos itong sahig. Ayan, itong tambayan. Ayan. At ngayon po ay maayos na maayos na. Napakasarap na pong tumambay. Ilagyan din po ni Ate Nels ng ano, pansamantalang pang bubong para kahit umulan po ay hindi ganun basang-basa dito sa tambayan. Ayan. May dala po tayo dito ngayong uling. Tapos ito, butane gas. Yan. Baka sakali lang po na may mahuli tayo na isda. Tayo po ay mamimingwit. May mga dala rin po tayong iba pang gamit. At tayo po ay mag-iihaw kung sakali man. <laughs> Kung sakali man na makakahuli po tayo sa palaisdaan. Kasama po natin ngayon si Tarashoot at si Kabeshie. Hindi kita. Wait lang. Yan. Yan. Oh, nabasag. Yan. Gumagalaw po yung mga umang. Buhay na buhay. Bale, ito po yung mga ano, yung mga umang, binabasag po natin para makuha natin yung pinakang loob niya. At ito po yung ipapain natin sa pamimingwit. Yan po, buong buo.
Ayan. So, nabasag na po natin yung kanilang mga shell at nakuha na po natin yung mga umang. Ito po yung gagamitin natin na pamain sa pamimingwit dito po sa palaisdaan ni na Ate Nels. Bale, nag-i-start na po mamingwit si Kuya Y. Yan. Si Kuya Tarashoot. Yun po, mga nagagalawan yung mga isda. Nawala. Nakaramdam ng tao.
Dali mo dito ba ito ah?
Oo. Yan. So, sabi naman po ni Bal, ay kahit saan daw po kami mamingwit dito. Doon pa nga po sa kabila nung naglalakad ako kanina ay may gumagalaw-galaw na eh. Pero try po muna natin dito sa, sa isa. Yan, dito po muna tayo mamimingwit sa katabi po ng kubo. Yan, bali ito na po yung umang. Ilalagay na po natin siya rito sa ano, sa bigwas. Yan, sa hook. At ito po ay ating ihuhook. Yan. At ito po ang ating gagawing pamain. Hindi ikaw. Baka ikaw ang mapain. <laughs> Oops, sumabit. Let's go. Yan. Wala po tayo ngayong ano. Wala po tayong videographer for today's video. Kaya ito ay medyo challenging. Nabawasan agad. Nawala yung pinakang katawan niya. Ay hindi pa tayo nakakahuli. Dumating po si Dapo. Nasaan ang mama, Hycen?
Nasa amin po.
Ah, eh ba't ikisasabay na sa amin?
Oo.
Ah, sige. Congrats. At ikaw ay with honors or with ano?
With honors lang po.
With honors. Wow, congrats.
Salamat po.
Galingan. Ginagalingan. Oo, nakahuli po agad tayo. <laughs> Sabi naman, oh. <laughs> Hindi ko alam, basta nakahuli tayo. <laughs> Mahirap pag hindi taga dito at hindi kilala ang mga isda.
Ayan. Nakahuli na po tayo at ito daw po ay isdang langisi. Ay pero sabi po ni Kuya at saka ni Bal ay maliit daw po masyado. Ito daw po ay lumalaki. Sayang, kaya ang gagawin natin ay papakawalan. Yan. Pasalamat kang isda ka. Maliit ka pa. Hmm. Yan. So pinakawalan na po natin yung isdang langisi. Magpalaki ka dahil babalikan kita. <laughs> Time out po muna tayo sa ano, sa pamimingwit dahil medyo umuulan. Pero yung mag-asawa po ay ano, porsigido na may mahuli. Yan. Palagi pong may dumadaan ditong bangka. Ngayon po ay mataas ang tubig dito sa Pakatan. Pero hindi po umaagos. Ano? Parang sarap tuloy maligo. Eh. Wow, nakahuli na po sila. Tingnan natin.
Buti po yung matibay po yung pagkakatali.
Oo.
At pagka...
Lalago tayo dito na.
Dulong-dulo lang ah.
Dal baka po makawala.
Kanto, <laughs> hindi kasya. Wow, mami!
Daling ko na po doon.
Oh!
Baka po maka.
Mami, wow, ang laki!
Sana all. <laughs>
Hindi na ito ibabalik.
Congratulations, first huli.
Ano? <laughs> Yung kay E K binalik, abal.
Ate, Ate Nels nakahuli ng
Salamat. Eh.
Punta ko na po doon sa ano.
midbid.
Ah, uh, gusto mo i-try ito, E K?
Huwag na.
Galing. Ano?
<laughs>
Ito po yung nahuli nila na isda ni na kuya. Pakahaba. Ang tawag sa ano na to? Sa isda na ito?
Midbid po.
Ha?
Midbid.
Big big.
Tama po siyang bangus.
And habang busy po sila sa pamimingwit, tayo naman po busy sa pagkakain ng, <laughs> ng pilaway. Yan. Sarap. So maya maya po ulit tayo manghuhulit. Ubusin po muna natin itong pilaway. Let's go. Ayan. So magta-try po ulit tayo ng isang beses pa. Baka sakali makahuli na tayo ng ano, ng isda na kahit hindi natin isauli. Sana ay medyo malaki na yung kumagat. Marami kumakagat kaya lang ano, parang maliliit siguro kaya hindi kumakapit sa ano, kaya hindi nahuhuli sa bigwas. Ano, nararamdaman ko. Kaya lang pag iaangat mo na, wala na, nakakain na yung pamain. Ayan po oh, gumagalaw. May ano talaga. May kumakain talaga sa isda, sa pain natin. Kaya lang hindi siya nahuhuli.
Pag inangat mo, ayun, wala na. Uh, ano na po. Nakain na po yung pama, yung pain natin. Makikiano na lang tayo.
<laughs>
Makikipanood na lang tayo. At ako nakailang try na ay kinakain lang yung pain.
Mga
<laughs>
mga ano na eh, mga tulog na yata.
Oo.
Ito lang. Ito lang hinila. Ng mga... Uy! Pasumabit. Wala na. Mga nadala na. Sabi nila na kay plastic.
<laughs>
Natikma, natikma na ay plastic.
Umiyak yung aso.
<laughs>
Hindi makadaan at inaaway ng pusa.
Paano naman pala tayo makakahuli ay yung aso nag-aaway.
<laughs> Nadidistract yung mga isda.
<laughs> Sinisi pa sa aso.
Oo, may nahuli po ulit tayo.
Ayun.
<laughs>
<laughs> Nakahuli po ang tito.
Ano isda ito?
Na midjad po.
Midjad. Pwede na ito. Pag ito pinakawalan pa, eh, babayaran ko na lang.
Oo. <laughs>
<laughs> Yan. Okay na eh.
Masarap po yan, sabaw.
Hindi na masama, sabi ni Kuya Becca. Tinatali na po ni Bal yung nahuli na, natin na ano, na isda. At iuwi na lang po natin. Bali, hindi na po tayo mag-iihaw dito sa palaisdaan. At dumidilim na po.
Kala ko sisigaw, nakahuli kami.
Yan. Thank you, Bal, sa pag-guide. <laughs> Ikaw pala ang taong palaisdaan.
Kay ang papo po ay nandoon.
Yan.
Ito po.
Salamat, Bal.
Next time may dapat tayo maaga.
Wow.
Hindi ganito gat.
At kaya po namin sinama itong si Dapo, eh siya po ang magbibitbit. <laughs> Joke lang. Hindi ako magbibitbit niyan. Pahawak lang.
Meron ka ba nahuli dyan?
Yan.
Wala.
Ah, wala.
Pero tatlong beses hindi naman wala.
Bali, pabalik na po tayo ng nakar. Siya kuya pa man din ay gayak na gayak.
<laughs>
<laughs>
Gayak na gayak na.
Kaya lang po dumidilim na po talaga. Tayo pa aabutin talaga ng dilim. Kaya napagdesisyonan po natin na iuwi na lang po yung isda. At doon na lang po lulutuin sa bahay. Bali, ang may bit-bit po ng isda ay si Dapo. Dala mo ba? Akala ko na iwan. <laughs> Ah, bali, nagpapasalamat kami kay ano, kay Bal dahil siya yung nandito sa palaisdaan. At siya yung nag-guide sa atin. Thank you din po kay Ate Nels at kay Bossing Emil for letting us to be here. <laughs> And sana sa susunod ay kasama na natin.
A few moments later.
Nandito po tayo ngayon sa Dinahican Fishport. At dumaan po kami ni na Kuya Tarashoot at Kabeshie dahil ano, titingin po sila ng isda para sa dadalhin nila sa Tagaytay. Saktong-sakto po yung pagdating natin at binababa po yung mga isda. Wow! Wow! Napakarami pong isda. Napakarami pong isda. <clears throat> Po sina Kuya White, si Ate Kabeshie. At sila po ay bibili ng isda na dadalhin po nila sa Tagaytay.
Oo, yung maliliit. At ilalagay natin yung mga ano, mga buraw. Ay, magdala ka na ng ulam at baka nandun na si Nico. Ay, may tangigi pa kata doon.
Wow, at nakabili na po sila ng isda.
Dumaan po kami ngayon dito sa Binulasan at first time ko po dito sa tindahan ni Ate Kadimple. <laughs> Sabi ko tayo dumaan na at ngayon ay November, next month ay December. Ay next year pa sigurado ako ulit makakapunta dito sa Quezon. Ay hindi ko pa napu- napupuntahan ang tindahan ni Talalay. Ay, amin ka. Sama ka na sa amin. Ano? Tayo na doon? Ha?
Nagkakit na nga yan.
Nag-aakit na ikaw? Gusto naman pumunta sa Nakar? Ha?
Si Asok na nagpa-promote. Wow! Yan.
First time ko po dito.
Oo.
Kami dumaan at amin ang isosoli itong sida po. <laughs> Nakauwi na po tayo ng bahay. At nandito po pala ang Chulas.
Hello. Yes.
Yes. At meron silang nilutong ano, sinukmani. Yan. Or mas kilala po sa tawag na Biko. Dito po sa Quezon na yung tawag ay sinukmani. Ito ilan ito?
Dalawang bilao.
Wow!
Tapos may mga nakatab pa.
Ah, social.
Nagpalagay si tatay sa tab.
Parang piling ko bibilhin ko yung isa. <laughs> Parang gusto ko iuwi.
<laughs> May pagbibigyan yata na ito si tatay.
<laughs>
Dito ka nang bumawas.
Ah, sige.
Mm. Pwede na daw tikman itong isang bilao, sabi ni tatay. Kami ang, kami ang may dala pero hindi pa rin namin natitikman.
Wow! <laughs> Kaya nga nagtataka ako sa bakit, bakit ito, ito ba ang unang titikim?
Ang nagluto na ito yung nanay ni Seth. Ay, tatay, oh, tikman mo.
<laughs> Pahingang, pahingi nga rin ako, titikman ko din.
Maganda raw yung malagkit ni tatay at maligat. Sabi nung nanay ni Seth. Ito yung sariling ani ay yung malagkit.
Wow!
Mm.
Nanay.
Salamat sa tatay, sa sinukmani, Tito Ik.
Ito na kami sa bahay.
Thank you po, Ate Chula, sa pagluluto ng ano.
Eh, deliver na ng mani.
Salamat po. Bobby!
Titikman na.
Tatay, mag,
Sarap.
Bibigyan ko si Mama Sonia.
tat, tatay, magtanghali yata nagpipili ng bato yung nanay ni Seth at mabato pala.
Ah.
<laughs> Hmm?
Sarap.
Mabato ay magtanghalin nagpipili.
Magtanghali magpipili.
Ito namin natitikman.
Oh boy.
Masarap po, nanay.
Yun si tatay ang nagpaluto. Thank you, tatay.
Salamat po, Papa.
Kainin mo na muna ito. Tawag na lang, mama. Mamaya.
Papa. Oh, pa.
Aba, aba, Gabi.
Yan. Nakauwi na nga po tayo ng bahay at kumakain si nanay ng sinuk- sinukmani or mas kilala po sa tawag na biko. Gusto mo nanay ng kape? Ay, may masarap sa kape.
Huwag na, kakain na ng hapunan na ako mabubusog.
Ah, ay nakapagluto na po ng ulam.
Oo.
At yung aming nahuli sa is sa palaisdaan na isang malaking bingwit. Ano ba ang tawag doon sa isdang iyon?
Mm.
Yun. Tapos ay isang maliit laang. Pero sino kuya ay bumili ng isda sa Dinahican. Pero yun yata ay dadalhin sa Tagaytay or pwede naman tayong bumawas.
Mm. Papunta na sila, pabalik na ng Tagaytay.
Mm, sa linggo after din. After ng birthday po ni Mahal, sa gabi ay ako po'y paluwas na rin po ng Manila.
Mm. Sila na may madaling araw.
Sila naman ay madaling araw. Yan. So dito ko na tatapusin ang video na ito.
Dahil may shift ang
Yes, that's it for today's vlog. Hanggang sa muli, maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta at nanonood hindi lamang sa aking channel kundi sa buong team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Bye-bye!